Good morning! Welcome to my channel. I'm Maritessa, ang iyong kamarites. Ito, papakita ko sa inyo ang aming probinsya dito sa Kalinga. Napaka-presko. Tingnan nyo pag umaga, ang tahimik. Ganito lang, napakahangin. May mga naririnig kang huni ng ibon. See? Tapos ganito, preskong presko talaga yung hangin na nalalanghap mo ito. See, may mga tanim na papaya dito. Ito ang mga kapitbahay namin. Ayan, may mga ano sila. May mga tanim na palay, tanim dito sa gilid ng kalsada. Tahanan ng mga kapitbahay. Ayan. See. Ang tahimik talaga ng buhay dito sa probinsya pag nakikita nyo, simple-simple lang. Ayan. May mga santol, mangga, saging na tanim. Tapos dito makikita mo talaga na bilog ang mundo. See? Yan, ang gaganda ng mga bahay ng kapitbahay. <laughs> See? Doon ako nanggaling sa banda roon. Dito sa Kalinga, masipag ka lang, mabubuhay ka na. Ayan ang bunga ng mga ano dyan, yung mga tanim na gulay, presko yan, walang spray. Ayan, may mga bunga na ng sitaw nila. Sitaw ng kapitbahay, ano, ang dami. Kung sino lang gustong magtanim, pwede. Kahit na hindi mo lupa, <laughs> pwede kang magtanim. Basta masipag ka lang magtanim. Ayan, ang presko dito, ang hangin. Ayan, ang gaganda ng bahay doon banda. Oh, look. Lalaki ng bahay nila. Dito rin. Ganyan kahangin dito pag umaga. Ayan, may bunga ang kwan. Madamo nga lang. Kasi ang dinadamuhan lang nila yan, palay.
Napakahangin ngayon. Hindi naman siya mainit, hindi naman siya masyadong malamig, ganun. Basta ang hangin, ang sarap ng hangin. See? Oh, nakita nyo na ang aming probinsya. Ito ang inyong kamarites. Bye! Thank you for watching, guys. I love you all.